So, 3 easy step lang ang kailangan mong gagawin para ma-earn mo yung first million mo. So ngayon, ano nga ba itong 3 easy step na po ito? Ano nga ba yung kailangan mong gawin? Okay? So ngayon, pupunta na tayo sa ating first step. Ito na yung first step na kailangan mong gagawin. Okay? Guys, napakasimple lang. First step na gagawin mo is to avail our VIP Prime Plus package. So ang kailangan mo lang gagawin, dapat maging part ka po ng VIP Prime Plus package. So ibig sabihin, para mas mabilis ka magkaroon ng resulta, mas mabilis ka po kikita ng malaki, kailangan ang i-goal mo dyan, maging part ka po ng VIP Prime Plus account or package. Yun lang yung kailangan mong gagawin. So ngayon, magkano? Sir, magkano? Nagkakahalaga po siya ng 278,380 pesos. Alright? Yung VIP Prime Plus package. So ngayon, as you can see, sir, bakit ang laki ng kapital ng VIP Prime Plus? Eh, ang in-explain kaya sa akin, one basic lang, one account. Or standard. Yun lang alam mo. So ngayon, ito yung pinaka-mega package natin. Ito yung pinaka-bigger package natin. Yung VIP Prime Plus package. So ngayon, ito yung titignan mo. Sa isang negosyo, kung mag-i-invest ka ng pera, mag-i-invest ka ng kapital. Ang lagi mo pong titignan, hindi kung magkano ang ilalabas mo. Ang titignan mo ngayon, kung magkano ang babalik sa'yo pag ito nilabas mo. At ano yung pwede mangyari sa'yo pag nag-invest ka ng ganitong klaseng halaga sa business natin. Alright? So ngayon, pag mag-avail ka, maging part ka ng VIP Prime Plus package, unang babalik sa'yo, meron kang 96,000 instant profit. Imagine na, meron kang instant profit na 96,000. Meaning to say, nag-invest ka pala ng pera, naglabas ka pa ng pera, bumili ka ng VIP Prime Plus package, wala ka pang ginawa, meron ka ng 96,000 agad na profit sa account mo. Kumita ka na agad ng 96,000 kahit wala ka pang ginawa.
Hmm.
Yun ang kinagandahan po dyan. And syempre, meron ka rin pong 7,500 worth of product GC. Meron ka pong products na makukuha dyan worth of 335,000 worth of products. Ganon kadaming produkto ang babalik sa'yo, 335,000. Meron ka pang 40% to all discount. Okay, meron ka pang products dyan, discount na pag member ka na. Personal web page account, ito yung kinagandahan ko dito. Meron po tayong isang negosyo na which is kahit nasa abroad ka, mamonitor mo yung business mo through web page account. Yun ang kinagandahan dyan.
Tapos, tayo lang din po ngayon. Once na nag-member ka, meron ka na rin personal accident insurance. Yun ang kinagandahan dyan. Okay? So, pag member ka, meron ka ng insurance worth of 100,000. Meron tayong accidental insurance, 50,000, 100,000 unprovoked murder assault, 10,000 funeral expense, and 10,000 medical reimbursement. So, sobrang dami pa. At the same time, guys, inheritable business. Meaning to say, pwede mo siya ipamana. Pag kumikita na na malaki, ayaw mo na, pwede mong ipamana. And at the same time, free training. Kompleto po tayo lahat. So imagine mo, 278,000 yung nilabas mo. Pero yung return of investment, yung bumalik po sa'yo, is worth of 440,250 pesos. Dapat pinapalakpakan yan. Kasi guys, imagine mo, naglabas ka ng maliit na kapital, pero sobrang laki ng return of your investment. Ibig sabihin, bumalik din talaga. Nag-invest ka ng pera, naglabas ka ng pera, meron talagang bumalik sa'yo. Yun ang kinagandahan dyan. Alright? So ngayon, hindi lang yan. Meron ka pang mga benefits. Yung mga VIP benefits mo. Unang-una dyan, makakaroon ka ng priority pass. As you can see in your screen right now, guys, isa din po ako sa part ng VIP Prime Plus account. So makakaroon ka ng sarili mong VIP card. So ibig sabihin, meron kang VIP card. So kahit, alam mo yun, pag VIP ka, meron tayong mga VIP lounge, pwede ka pumasok doon, only mga naka-VIP accounts. Tapos in every company event, pag may mga company event tayo, ikaw po ay naka-VIP seats. So naka-VIP ka talaga, nakaupo ka sa harap. Minsan malapit pa sa mga may-ari ng company natin. So malaki yung privilege mo pag part ka po ng VIP Prime Plus account. Alright? And so ngayon, ito yung magiging structure ng account mo. Para mas madali nyo po maintindihan, ang basic po, para kang merong isang slot ng account. So meron kang one slot ng account pag naka-basic account ka. So you are part ng one slot account. So the moment naman naging part ka ng VIP Prime Plus account, meron ka pong 31 na slot ng account. 31, imagine mo ha, 31 na slot ng account. Na which is, parang mga tao na rin yan. Sa retail bonus mo, meron kang 30,000. Dual bonus mo, meron kang 66,000. Ang total dyan, meron kang 96,000. Wala ka pang ginawa, naka-fill ka pa lang, meron ka pong 96,000 agad na income. Yun ang kinaganda dyan. Ito yung magiging structure ng account mo. Just like para kang, pag nag-basic account ka, 8, 9, 18, pag nag-basic account ka, just like para kang patayo ng isang tindahan. And ngayon naman, pag naka-VIP Prime Plus ka, ikaw po ay naka Merong 31 na franchise account. So, ibig sabihin, mas madami, mas malaki yung kikitain mo. So, bakit malaki? Ito na, papakita ko na po sa inyo sa ating second step. Alright, next. Sa second step, alright, ito yung 1 to 3 years program na gagawin mo yung business. Ibig sabihin, 1 to 3 years program, pag ginawa mo to, ito yung mangyayari sa'yo. Okay? So, ang kailangan mo lang gagawin, once na nabuo mo na yung VIP Prime Plus account mo, the goal is, makahanap ka rin ng 32 na kagaya mo na mag-a-avail din po ng VIP Prime Plus account. Ganun lang po kasimple yung gagawin mo. So ngayon, sir, ang dami naman yan, sir. 32 talaga ang hahanapin ko. Guys, always remember, the moment pag nagawa mo, nauna ka, naging part ka ng VIP Prime Plus account, yung mga hahanapin mo na mag-a-avail din ng VIP Prime Plus account, madali na lang pong hanapin yan. Ganun lang po siya kasimple. Imagine mo, ibig sabihin, pag nagawa mo, magagawa mo din na, alam mo yun, mapaintindi sa mga tao, makakausap mo na VIP Prime Plus din po yung i-avail po nila. At the same time, depende po kung market mo OFW. So marami pong OFW sa ibang bansa. Imagine, OFW population, Middle East alone, around 3 million OFW ang population. Ganun kadami. Ibig sabihin, 32 lang po yung hahanapin mo. So sobrang dami na pwede mong hanapin. Tapos, pag nangyari po yan sa'yo, sabihin natin, okay, 3 years mo siya ginawa, hinahanap mo yung 32. So sabihin natin, kahit hindi mo pa ng 3 years, 1 year mo siya nagawa mo na, di ba? So magkano kikitain mo? Magkano mapasok sa'yo? Sa first level pa lang ng account mo, ito na yung kikitain mo. Sa first level pa lang ng account mo. Alright? Sa first level pa lang. Alright? Next. Ayan. So first level pa lang, magkakaroon ka ng pakat na income na 744,000 pesos. Alright, yan. Medyo may nag-drawing na to sa screen natin ha. Alright, so ngayon, sa second level of your account, makakaroon ka rin po ng income na worth of 744,000 din. Same as your first account. Same as your first level ng account mo. Alright? Pa-next, next po, tech. So imagine mo, meron kang fifth level na kumita ng 744,000 pesos. Ang total dyan na kikitain mo is worth of, ang total, 3,736,000 pesos. So, ganon kalaki. Dapat pinapalakpakan yan sa comment section natin. Guys, imagine niyo, 3,736,000 pesos. Ganon kalaki yung pwede mong kitain. Guys, 3 years pa lang ha, 3 years. Okay? What if nagawa mo? Kasi di mo naman ito gagawin mag-isa eh. Nandyan yung coach mo. Nandyan yung mentor mo. May sistema tayo na hindi ka mahihirapan, madali lang sa iyong gagawin. Yun ang kinagandahan po dyan. Alright? So next, pupunta na tayo sa ating third step. Napakasimple lang po. Sa pangatlong step na gagawin mo. Next. Okay. Sa third step naman, napakasimple lang po yung pinakakailangan mong gagawin. Sa pangatlong step na tayo. Pag nagawa mo na to, in just 3 years, kumita ka na ng malaki, may 3 million ka na sa account mo, nakompleto mo na to, ano yung pangatlong step na kailangan mong gagawin? Sa third step na kailangan mo pong gagawin, napakasimple lang. Okay, ito po yung 3 to 5 years program na gagawin mo yung business. So ngayon, yung 31 or yung 32 na katao na nag-avail sa'yo ng VIP Prime Plus account, ano yung gagawin nila? Gagawin lang din po nila kung ano yung ginawa mo. Maghahanap lang din po sila ng 32 na katao na mag-avail din po ng VIP Prime Plus account. So ngayon, paano pag nangyari yun? 3 to 5 years from now, naging part ka ng VIP Prime Plus nangyari. Paano pag nangyari? Ano yung magiging income mo? Magkano yung kikitain mo? First level pa lang po ng account mo. Okay? So, imagine mo ha, first level pa lang to. Pag nangyari ito sa'yo. 3 to 5 years from now, pag nangyari. Alright? First level pa lang po ng account mo. Ayan. Guys, imagine mo, ito na po yung magiging income agad. Sa first level pa lang ng account mo. Okay? First level, take note, meron ka pong fifth level of your account. Sa first level, magkano yung income mo? Alright? Magkano? 23,800,000 pesos. Sa first level pa lang ng account mo. Meron ka pang second level of your account. Sa second level of your account, meron ka rin pong 23,800,000 pesos. Okay? Hanggang sa magtuloy-tuloy na po yan. Meron kang fifth level. So meron kang fifth level na kumita ng 23 million. Ang total niyan, ang total na kikitain mo dyan, 3 to 5 years from now. Alright? Magkano nga ba yung total? Alright? Ready ka na ba? Ang total na kikitain mo is 119,040,000 pesos. Ganon kalaki ang potential income. We are not talking about small-time business. We are talking about big-time business. Malaking pera po yung negosyo na ginagawa natin. Hindi na pong 100,000, 20,000 na pwedeng kitain mo dito. Kundi million po yung pwedeng kitain mo dito. Yun ang kinagandahan po dyan. Alright? Next. So ngayon, ito po yung potential income. 1 to 5 years from now. 1 to 3 years mo dito is 3,752,000 pesos. Ang 3 to 5 years mo, 119 million pesos. Ang total niyan is 122,792,000 Pesos. Ganon kalaki. Okay? Ang potential income mo. Ibig sabihin, sabihin na natin, sa loob ng 5 years, potential income mo, 122 million. Kumita ka lang. Let's say kumita ka ng 10